Ayun na, ako sabi
I will always love you. I will always hate you. There's no one who loves you like I do. These are promise. I will never leave you. I will stay here with you. Through the good and bad, I will stand. Hold me closer. Our love is forever. Holding us together. This world can stop us now. Love us. Ganda ng post!
Ay, nandiyan pa kayo. Walang iya talaga.
One, two, three.
Tarantado, baka sabihin nyo. Baka sabihin nyo bukas hindi kayo yan, ha?
Oh, ikaw naman, ikaw naman.
Ikaw muna, hindi pa tapos eh.
Gago, video yan.
Oh, ikaw naman, Papa.
Baka sabihin nyo bukas di kayo yan, ha?
Ah, hindi na ganyan. Hindi na ganyan. Manibilyar na ngayon.
Oo, oh, Mari Villa.
Manibilyar na ngayon.
Baka bukas yan, di kayo yan, ha?
O, isa pa dito. Oh. Basta ako ngayon, may solo, solo.
Raid, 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 raid.
Pwede ba solo?
Ba, sosolo pa.
Solo, solo, solo.
Teka lang, teka lang. Sosolo pa.
Raid, raid, raid.
Oh, psst.
Ayaw mo, ayaw.
Ay, Jen, seryoso ba?
Wala.
Jen, kiss daw, Jen. Para seryoso eh. Jen, pinapahiya ka, Jen.
<laughs> Mabagal sa video.
Kasama sa katuwaan.
Nakikita mo yung mukha ko na to. Ala, yan lang yan.
Para ako na. Camera man ah.
Parang lasing lang. <laughs>
Kasal.
Huwag mo kakalimutan yan, ha!
Kakalimutan ko na, teka.
Ha?
Hi, Chip! Sige, video ka, video ko.
Parang ano lang, nagko-concert. Parang nagko-concert na.
Hi, Steng! Hello! Hi, Steng!
Oh
Mama! Ma'am! Na, sabihin nila. Pogi! Bot, bot! Ayoko na. Gago ka. Tapos na alas dose. Abnormal ka ba?
Apple mo, Tina.
Wala na.
Hi, bebe.
Ako, hindi po ako pinipicture.
Bebe, bebe, bebe.
Malandi pa ako.
Bebe, very good naman ng bebe.
Meron na.
Ang meron kita man ng bebe.
Ako, picture mo ako. Yeah, magsawa ka, kere.
Nakakasawa.
Nakakasawa naman talaga ah.
Hi!
Ibahin mo na yung style mo.
Parang lechon?
Gago video to. Post ka ng post.
Post, akala ko picture.
Parang lechon. Hindi ang post mo, ma'am. Nakakaya sa'yo.
Kaya ka naman. Kumano ka na naman ha.
Sino ang bago mag-asawa?
Kami. Ayan. What did you say?
Wala bang kiss?
Ano yan?
Kiss. Wala bang kiss?
Hi, kiss ba? Teka.
Juicy.
Oo, oh, oh, ayan na naman. Pa-juicy ka na naman.
Wala, wala. Wala bang kiss?
Yeah.
Ano ka ba? Nagre-request sila, oh.
Sila! Ay, buhay
Teka, teka.
Uy, ano ka ba? Mahiya ka. Nagre-request sila.
Ega, nakakahiya ka, Ega! Nakakahiya ka!
Nakakaya ka. Oo.
<laughs>
O sige na.
Mas nakakahiya naman mapahiya.
Ah, mapahiya. Bakit hindi?
Ah!
Jen, bakit di subukan?
Oh.
Ano ka ba?
<laughs>
Pa-juice ka pa.
Hindi, teka, nililiwanag ko lang yung madilim. Mas nakakahiya yung mapahiya.
Sa...
Jen, ma- Jen, mapapahiya ba?
Saan?
Sa...
Sa...
Ewan ko.
Mali.
Ay, <laughs> kanta niya.
Kanta nyo. Kanta nyo, kanta nyo yan.
Post mo yan, post mo yan.
Sige, hindi kasi. Hindi na focus yung camera eh.
Hindi. Saksi ako.
Teka. Wala dapat video.
Wala na.
Bakit kailangan wala?
Ah, oh, sige. Oh, sige, sige. Oh, oh sige, doon tayo, doon tayo sa kubo ni, ni Pumang.
Dapat, walang ano, walang video.
O sige, doon tayo sa kubo ni Pumang.
Hoy, gago, kiss lang ang kinukuha ko, hindi yung sex nyo.
Ah, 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 okay, kiss lang. Oh.
Teka.
Yung kiss lang ang kinukuha ko, wala akong pakialam sa sex nyo.
Walang, walang sex.
Eh, ba't nag-aaya ka sa kubo mo, di Pumang?
Hindi ako?
Jen.
Wala.
<laughs> Laki naman, Jen. Ba- Jen, ikaw. <laughs> Tarantado.
No comment ako eh.
Bakit nag-aaya ka sa kubo ni Pumang? Ano ba meron doon?
Paglabas ng sungay ko, humanda kayo.
Kasi may regalo ako sa kanya.
Ah.
Ay, paghahanda ako yung sungay mo.
Tagay pa! Tagay pa!
Teka muna, teka muna. Mamaya, mamaya.
Handa ka ba sa sungay niya?
Mamaya.
Paghahandaan ko yung sungay niya.
May puno sa amin dalawa, no?
Ungas!
Ano yan, video?
<laughs> Jen.
Naku, napakadaming ano ah.
Ano po po sa akong camera eh.
Jen.
Dami mong ano ah. Channel two tsaka ano,
Ano, channel, channel seven ako, two siya.
Meron tayo si Pacquiao saka si ano ah, si ano pangalan
G M A.
Request oh.
nun? Oh, request daw.
Ah, request daw, oh. Request daw, Jen.
Ano?
Ayan, request.
Sorry, request. Donald Castro, naka-alerto.
Tatawag daw.
Mas madami yung kay Jen.
Tatawag na ako sa ano? Tatawag na ako sa...
Kami ba bida?
Jen, Jen, wala bang akbay habang umiinom?
Tatawag na Ah.
Kami ba bida rito?
Hindi, cheers, cheers.
Kami
Ano ba?
Oo, bida, oo.
ba bida rito?
Puman, ikaw si Pacquiao, ako si Chris Taranillo.
Meron yan! Si Jen pa! Meron yan!
Ah!
Si Jen pa!
Jen!
Ha?
Pakbet.
Nasa
<laughs> Pakbet ba?
Buwan pakbet.
Ikaw si, ikaw si Pac, ikaw si Pacquiao, ako si Chris Taranillo.
Ano, natawag na ako sa ano? Tatawag na ako aircon o ano?
Pakbet.
Game! Ah.
Cheers!
Aircon ako.
Ay, aircon! Social ka pa! Napaka-juicy mo talaga.
Ano, natawag na sa aircon.
Siyempre.
Tapos kiss!
Pumang, pakiayos nga yung kwarto niyo.
Nakaayos na, wala lang aircon.
Ay, okay na lang.
Tapos kiss!
Magpaypay ka na lang.
Ah, sige, sige, sige.
Okay lang yun. Ano ka ba?
Teka, teka muna.
Ba't, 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 ba't ba ano? Anong problema dyan?
Wala problema dyan.
Buwan Pacman.
Sa akin, may. Sa akin, may.
Problema sabihin nyo na yan.
Jen, bakit di mo sampulan?
Oo nga!
Oh, ayun na, ayun na.
Ah!
Pinapahi pinapahina mo tayo eh.
Sample, sample.
Controversial tayo.
Humihina tayo dyan eh.
Siya lang kayo.
Ang dami natin camera nakatutok sa akin.
Ah, hindi ko na ako excited.
Yan, yan, ititig mo.
Yung kanta nyo, kantahin nyo muna.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, mamaya na kanta, nakakapag...
Ah, kumbaga, si Jan, hindi, bagong kasal si Justin at saka si
Hindi, pwede naman yun eh. Ito eh.
Oo.
Jessie.
No!
Ah!
Di ba kasarap, kasarap nung mahalik na may tumutugtog?
Parang full house.
Ah, mas masarap naman.
Kakanta lang sila. Kasi ano yun eh, rock. Rock yan eh.
Matugtog ba? Matugtog.
Love song ang maganda para talagang...
Jen, hindi ka kayang halikan ni Egan.
Ilang molotov, molotov.
Yo.
Bakit hindi ka kayang halikan ni Egan, Jen?
Ay, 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 ay.
Wala, may tugtog, may tugtog.
Sweet pala yan, no?
Kuma kinain yata yun.
Play mo!
Eh, di ba gusto may tugtog?
May asawa to eh. Hindi pwede.
Eh, gusto nga ng tugtog.
Ano ka ba? Hiwalay na ako. Kami na lang.
Hindi na lang, hindi, hindi totoo yun.
Jen, hindi ka kaya ni Egan.
Oh, wala.
Hindi pa kami kasal.
I-
Mahina ka dyan, mahina ka!
Hindi pa kami kasal. Sa Egan, two thousand eleven.
ah, paano ba mangyayari, Jen? Ayan, inuman na lang.
Doon na lang ba?
Tinungga. <laughs>
Tinungga, tapos tinapon.
Yun naman soft drinks ah.
Parang ano na eh, parang mangingin na eh.
Walang kiss? Jen, walang kiss?
Jen, ganun na lang ba yun?
Wala na, wala nang kiss. Yun na yun.
Pagpayuhan mo si Jen, seminar mo yan.
Umiiyak na si Egan, ah.
Huwag ka magulo.
Ay, nako. Ganun ba yun?
Umiiyak na si Egan, ah.
Demonyo lalaki niya, sukdulang gulpin dito yan. Ganun ba yun, Jen?
Umiiyak na si Egan.
Huwag ganun bubugbog ng lalaki, masama yun.
Hindi, iiyak si Egan. Bakit si Jen lang naman yan nakakatuwaan?
Umiiyak na si Egan, ah.
Anong katuwaan?
Amin na yung pitchil.
Hoy, totoo to.
Be, mga sa akin pitchil.
Totoo? Asan totoo? Bakit hindi niyo pa, hindi niyo pa, hindi niyo pa ipakita?
Joke! New Year naman ngayon, walang magagalit ha.
Ah!
Jeff!
Ano ka ba ituloy mo? Hindi yan.
Eh, eh, si Jeff eh. Umarang eh. Teka, ayaw muna na tayo mag-ipon-ipon ng ano, tropa. Kaya walang magagalit ha.
Congressman?
Eh, tingnan nga.
Hindi mo sinado yung kuya, kuya Ayan mo.
Ha?
Diretso mo lang yan, yaman mo siya.
Eh, motor yun eh.
Tutok mo sa ano, para showbiz.
Si ate sa takot.
Natut natakot si Ate Tess, ah.
Okay, game, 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 game.
Okay, game, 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 game,
Inuman na lang oh.
Game, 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 game.
game, game.
Jen, inuman lang.
Ha?
Inuman lang.
Ano ano?
No? Tayo.
Mamaya na kami ni Egan kasi ano,
Hindi nga, inuman na lang tayo.
Hindi ka kaya ni Egan. Mas malakas ka kay Egan.
malakas si Egan.
Umiiyak si Egan, eh. Huwag na.
Sige, Jen, tama na. Sige na mo na.
Hindi, stop mo na.
Wala sinabi sa'yo yan.
Okay na.